May binili akong mealworm para sa mga lolo ko na gagamba, mga nanghihina na. Ay, hindi. Super worm, super worm, super worm pala to. Super worm. Oh, lalaki. Laka. May mistisa pa dun, oh. Lalaki. Gagalaw sila, oh. Lalaki. <laughs> Busog talaga. Kaso, maging botchog, ang lalaki naman. Kung hatiin ko kaya, no? Diri si JK. <laughs> Papakain ko sa mga lolo. Baka yung mga hindi na siya nila nakokondisyon eh. Baka kailangan nila yung ganyang klaseng pagkain. Okay, check ko. Ah, gagamba. Ito bago pa to, nakakamold lang. Yan. Try ko nga. Ito, kwaret si Sarento. Ang laki. Parang nakakadiri kasing hiwain eh. Try ko siyang buo. Wait. Try natin parang patay na to si Sarento ah. Tingnan natin. Sarento. Ay, gago. Parang patay na nga. Buhay ka pa. Sige.
Buhay? Ay, gumagalaw.
Ito nga, saputan mo nga to. Kung kaya mo pa. Kaya mo pa ba? Ayun oh. Ayun oh. Uy, wag ako. Ayun oh, nasa baba. Kaya mo pa pala? Andun yung kalaban. <laughs> Kalaban yung pagkain. Ayun oh. Ayun, banata mo yan oh. Ayun oh, ayun oh. La. Paano mo pakain? Alam ko sinusubo lang nila yun eh. Hirap magpakain dito ah. Try natin dito kay Jumbo. Mamaya ka na, mamaya ka na. Pakiramdaman mo na lang na may mealworm dyan. Ay, may super worm. Ayun oh, ayun oh. Banata mo, wait. Eto. Ito ba yung isang jumbo? Try natin. Maliit lang. Eto, ito, ito. Uy. Uy. Pumipiglas, pumipiglas. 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 Ito. Uy, ano, medyo mahirap pa. Ayun oh, ayun oh. Mga bulag. Wait lang, wait lang. Papakain lang. Hoy! Papalit mo nga muna. Ang hirap. Wait. Ah, sige, video. Ito, try. Uy, masyado mapiglas ah. Ito, oh, pagkain oh. Nararamdaman mo ba? Uy. Papangit niyo pakainin, mga lolo. Ayun oh.
Ito. Uy! Ano? Ba yan? Mukhang mahirap pakainin ng ano, super worm. Natatakot ba sila dyan? Pero dapat kakainin nila. Wait. Ito nga. Ito nga. Hanap tayo maliit. Hanap tayo maliliit. Ito, maliit. Tingnan natin kay... Ayun oh! Yun talaga! Yan talaga oh! Sapot, sapot. Ito, tatanga-tanga tong dalawa na to eh. Yun talaga matapang talaga oh. Okay na. Nakita na, nakita na. Ooh. Wait. Ayan. Sinasaputan niya, sinipsip niya na yan. Sige, magpataba kayo ha. Para sa inyo yan. Kasi mga lolo na kayo eh. Okay na. Ayan na kung ano-ano na ang pinapakain. Ito, yun talaga isa, yung pinaka-jumbo ko. Tapang niya oh. Tang. Sasaputan. Eh, dalawa, pakialam eh. Pero try ko pakainin. Tingnan natin siya saputan oh. Naglaban, naglaban. Suntukan. Naglaban eh. Bug. Ayun na. Ang. Bug. Bug. Ang tapang talaga na ito isa oh. Ang sinasaputan niya oh. <laughs> Uy. Isa, takot. Yung dalawa, takot. Uy, nilabanan ni Red Panther. Ge, 9-0 ka na eh. Pa-retire ka na rin eh. Tignan ko kung kaya pa kita mo kondisyon yan. Labanan mo yan. Kita mo yan. Yeah, Red Panther. Ganda ng pitak ng bagong bili oh. Solid. Masyadong malaki kasi. La, pero pwede na to. Wait lang. Kaya lang malalaman mo talaga yung gagambang matapang eh. Pag ayun oh. Pag sinakmal niya, ayun oh. Ito, ayaw sumakmal eh. Ayun oh, laki-laki eh. Yan, ayaw din bakla. Ito. Ilan, tatlo ang matapang kong gagamba. Yan, sa mga hindi kumain ng super worm, papakain ko sa kanila hipon. Yung mga maliliit, hindi ko papakainin yan ng mga ano, super worm. Ano na lang sila, hipon muna. Ayan, tala ko. Oh. Nag-molt. Ito talaga pala mga panderby ko eh. Yun oh. Palag-palag talaga sila kahit malaki eh. Yan eh. 9-0 kasi to eh. Si ano eh, Red Panther to eh. Kita, hindi masyado ano. Ba yan? Hindi na autofocus.
Layo natin. Ayan, 9-0. Tapang par. Kala ko palolo na siya. Try ko i-condition yan. Tapos, ito yung isa. Si Sargento. Tingnan ko kung kaya ko pa siya makondisyon. Tapang naman siya, pero yung galaw niya, hindi kondisyon eh. Kaya pinakain ko.